Hello, hi, mabuhay mga ka-business! So ayan nga, isang magandang araw ngayong araw. <laughs> Sana all. At yan na nga pala guys, ito nga po pala ang ating vlog na pinamagatang ang tindera nyo, nalilito na. <laughs> Ayan guys, tignan nyo naman yung bigas kung saan ko nailagay at naibuhos. Oh my G! So ayan na nga guys, kanina nga kasi meron tayong customer. Bumili siya ng uh, ten kilos na bigas. So ayan yung sobra mga madlang person. At ayan nga po pala yung binayad niya. one K. Sana all one K. So ayan nga guys, dyan ko nailagay at naibuhos yung tirang bigas. Naku naman yan, ay nalilito talaga ako kanina. Ewan ko ba kung bakit. Siguro gutom, gutom lang talaga siguro ako. Ganun lang talaga yun. So ayan, tatanggalin natin guys yung uh, mga barya muna dyan para nga mahiwalay natin yung barya sa mga ano, uh, bigas na naisalin natin dyan sa bentahan natin. Naku naman yan, ah, nagkaroon pa tuloy tayo ng ano, gawain. Naku naman yan, takdang aralin. Oh my goodness. So ayan. Yan, grabe no. Ewan ko ba kung bakit ko nalagay. So ayan nga, tapos na tayo doon. At yan, tingnan nyo guys, oh. Ang daming bigas niya. So hindi naman madami. Ah, isang dakot yata yan. Yan no, tingnan nyo naman. Hindi na yan pwedeng ibalik sa ating bigasan. So ayan. At uh, itatapon na lang din po natin yan. Yan no. Sa bahay natin itapon para hindi lang gamin. Ayan. Charan! So ayan nga po guys. Yes po. Baha pa rin po dito sa aming lugar. Tingnan nyo naman, grabe no. Magpapasko na pero may tubig pa rin po kami dito. Ayan, itaktak natin ang itaktak para mawala po talaga yung uh, alikabok ng bigas. At syempre, yung uh, dumi na nandoon sa ating uh, lalagyan ng pera, di ba? So ayan nga guys, ibabalik na natin yung ating mga kaperahan. Uy, sana all, maraming kaperahan. Ayan yung mga barya lang po natin yan guys, di ba? Ayan, para tayong naglalaro niyan, <laughs> di ba? <laughs> Ay nako, ewan ko ba. So ayan nga guys, dyan na lang po nagtatapos ang ating mini vlog. Sana hindi na ako malito. <laughs> Thank you, bye-bye!